Good morning, guys. So ayun, ligo ako ng maaga dahil nga sobrang kati ng ulo ko dahil sa may mga balakubak ako. Tapos pag hindi ako makaligo, ayun, sobrang kati niya. To maaga, so maaga ako naligo kaya hindi ko na <laughs> parang hindi ko na naramdaman yung ano, yung lamig ng tubig sa drum namin kasi sobrang kati na talaga ng ano ko, ng ulo ko. Tapos kaya naman siya nagkakaganon kasi kahapon hindi ako nakaligo kasi nga nabisi kami, hindi nga nakaligo kahapon si Alonzo kasi nabisi nga kami dahil birthday ng pinsan nila, tapos ako yung gumawa ng cake. So maagang maaga, pumunta pa kami sa palengke para magpa tarpaulin kasi syempre dito sa bukid kailangan pag ano, yung mga bata kasi dito, parang uso kasi yung tarpaulin dito kaya gusto nila lagi may tarpaulin. Bahala na walang handa, basta may tarpaulin <laughs> lang. So ganun yun dito. Andyan si Alonzo, gising na oh. Dede siya. Kanina pa yan gising, di kami makalabas. So pinasok ko lang siya dito dahil umiiyak siya. Tapos ayun, pagpasok ko dito, ayaw niya naman lumabas kasi gusto niya de lang daw siya. So hindi pa kami nakapag-coffee. Eh, dahil ayan, nauna na si Alonzo. <laughs> Good morning everyone! Ayan, si Alonzo. So hindi ako nakatulog masyado kagabi kasi nilalagnat siya. Hanggang ngayon, ayan, mainit pa rin yung ano niya. Oh. Ah, nang agaw pa. Mainit pa rin yung mga ulo niya. Hindi, meron yung sa'yo. Saan na yun? Saan na yun? Meron na. Ay, saan ko ba nilagay yung inumin mo? Ah, wala na. Kinuha yun ni Kuya. Wala na. Ayaw mo eh. Ayan oh. Lalagnat pa siya. Tapos si Jaycob, yung pinsan niya, ayan oh, marami siyang mga ano, tigdas yata. Tigdas ito siya. Sobrang dami oh, ayan oh. Ay, aray. Ay, hindi, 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 hindi. Huwag mo ganyanin, anak. Ayan oh, sobrang dami oh. Wawa naman ang Jacob. Ayan oh, meron sa mga kamay niya lahat. Pati sa ano niya, pati sa mga, ayan, pati sa mga talampakan niya lahat yan. Sa mga puwit-puwit, sa bubot-bubot ni Cob. Ayan, sa mga bubot-bubot ni Cob. <laughs> Ah, wala na. Wala na yan. Wala na, wala na, wala na. Kuha ka lang doon. Be, kuha tayo doon. Ayaw mo eh. Dali na, kuha tayo. Buti si Alonzo kasi wala si Angel. Opo! Oh, dali, kuha tayo, kuha tayo. Oh! Bate, bate. Ayaw mo eh! Si Angelo, tapos na siya. Medyo mawawala na din yung sa kanya. Buti si Alonzo kasi wala siya. Pero maganda na rin yan kapag lumabas na siya ngayon kasi isang beses lang yan sa buong buhay mo lalabas yung tigdas to. So yung sa kanya, lumabas talaga lahat. Kay Angelo, nasa ano lang, nasa palad lang, tapos sa talampakan niya.
Kaya hindi siya nakapasok. Isang linggo na talaga siya hindi nakapasok. So, bukas nutrition month nila. So, ano na ngayon, Wednesday na. Ay, Wednesday, Thursday pala. So, hindi pa rin siya nakapasok. Kasi meron pa rin, hindi pa rin talaga totally nawala yung mga, ano, yung mga parang bulutong-bulutong sa palad niya, sa bunganga, tapos sa, ano niya, sa paa, sa talampakan. So, yun lang. Tapos may isang piraso lang. Hindi na, tama na yun, anak. Hindi ka naman sa, wag na natin yan open kay sige ka lang. Sige ka lang inom niyan. Hindi yan pwede palagi. Ito, nilalagnatin ang bata na ito. Huwag natin bibihan. Kasi nag-meeting kami, nag-general meeting kahapon. Sinama ko siya, tapos ano siya, tumaliksik, umulan. Tapos, umuwi kami dito. Pero may payong kami. Ayun na, pagkahapon, mga alas 3 kahapon, ay, alas 3, ala 1 pa lang yata yun. Pagdating na namin dito, naramdaman ko na na may ano siya, may lagnat siya. Pero ganun talaga, syempre, pag habang ano tayo, habang nabubuhay, nagkakasakit, no? Maaga nga ako nag-ano, oh, sus, maaga ako nag-ano, nagsangag ng kanin, tapos nagprito ako ng itlog kasi si Angelo kagabi hindi siya kumain. Tapos ito, hindi din ito kumain kasi nga masama yung mga pakiramdam nila. So, maaga ko sila pinagluto ng pagkain. Kaso hindi naman kumain. Kumain lang siya konti. Si Angelo doon hindi pa siya tapos, hindi rin siya ganahan sa pagkain niya. So, see you later. Hala, sige, nakita mo na naman ang cat. O, dito na, para hindi na magbaba doon. Her favorite pet. O, dali na. Eat na, eat na, eat na ikaw. Wag yan. Dali na. Wag yan, akin na yan. Ah! Ko. Oh. Tino? Da bagi to aku ko cellphone aku no. Tingnan ko na ayaw, phone ayaw so udah ni. Nuitan gina ko aku phone na masut. Pinapakain ko siya ng lugaw kasi naglugaw si Jaycob maaga. Pag may nakikita kasi siya, ah, saan ka, saan ka? Saan ka? Hindi ka, mahulog ka. Oh, Memeng, alakat. Oh, lo. Lo. Pag may nakikita kasi siyang kumakain, ma'am din siya. Kaya kinuhanan ko siya. Tapos ngayon, wala na naman siyang gana. Ayaw na naman niya. Niluwa niya yung kanina sa pusa. Ma'am, ma'am na ikaw. Dali na.
Oh, sa Monday na lang mag-school si Kuya kasi siya na naman yung nilagnat. Tapos plus hindi pa na ano, hindi pa talaga totally nawala yung mga parang bulutong <laughs> tawa, parang bulutong-bulutong sa palad niya. So hindi pa talaga siya totally nawala. Kaya sa Monday ko na lang siya ipapasok sa school. Eh, sus, sus, sus. Ah. Oh, ah. Dali na, eat na. Eat na ikaw. Patulugin ko na ito kasi antok na naman. Kagabi kasi wala ito masyadong tulog dahil nga sa saan ka? Dahil nga sa nilalagnat siya, so wala siyang masyadong tulog. Dali, dito mahulog! Saan ka? Oh, wait lang, wait lang. Good morning! Kape tayo. Wow! Oh, marunong na talaga yan siya mag-inom sa baso niya. Very good na. Drink na, uy! Arte, drink na. Oh, marunong na talaga yan siya mag-inom sa baso niya. Kaya lang, dapat nakastraw kasi pag hindi nakastraw yan, maghugas siya ng kamay dyan. Eh? Tapos may takip. Kasi pag walang takip yan, maghugas talaga siya. Ay, ano? Ay, ano yan? Anong arte yan? Ay, ano, may mga nag-itim-itim na naman yung ano mo, Zonrox na yung baso mo, anak.
Mom,
Ah, basa naman yung ano mo, oy.
I see the phone.
Oh. Basa na yung ano mo, anak. Okay, nag-fart ako. Ano yan? Basa na yung ano mo, ah, yung jacket mo. Ano yan? Ayos, ayos. Ano na si kuya, oh. Oo. Sige na, kunin na yan. Kunin na. Ah, saan ka punta? Ayun. Kaya nakaganito ako kasi malamig masyado ito yung kumot namin dito.
I fall to you, Mom.
Ayan. Hmm? Ano yung kape ko?
I fall. Hey, Mom, I fall to you. Good.
Wala man ikaw fart. Ah, kape tayo. Dilim.
I want to go inside the room, Mom.
Sobrang malamig kasi buong gabi yung ano, ulan. So, hindi siya tumigil. Tapos, kagabi, nag-charge lang ako sa ano, sa generator namin. So, kasi pinaandar ko siya kasi nga palobat na talaga yung ano. Tapos, wala kaming ilaw pag kumakain. Pero matagal din namin siya nagamit kagabi. Malapit na rin, malapit mag-full yung ano ko, yung phone ko. Kasi nga, mabilis mag ano yung charge niya. So, ay, sa trabaho?
Wala pa ba?
Kira mana rana ni? Ay ko, morning! Ano yan? Ano yan? Tawag mo sa papa mo? Ah, ano yan? Saan na papa mo? Hmm? Natawag mo? Okay na. Oh! Ba? Doon sa daday, oh. Tawag mo sa daday, oh. Daday!
Sana, daday. Careful. Saan ka? Saan ikaw? Ano yan? Hindi.
Papa.
Saan? Wala ka, wala naman ikaw papa dito.
Bye.
Huh?